Nagamit kami. Yan daw ang pakiramdam ng kampo ni dating Vice President Leni Robredo sa biglaang pagbisita ni VP Sara Duterte sa Naga City noong Biyernes.
Ayon naman sa ilang political expert, tila ginamit naman daw itong paraan ni VP Sara para mabawasan ang palaban niyang imahe sa publiko.
Nasa frontline ng balitang yan, Reiniel Pawid.
Naging usap-usapan ang pagbisita ni Vice President Sara Duterte kay dating Vice President Leni Robredo sa Naga City nitong Biyernes. Walang lumabas na anumang litrato ng pagbisita. Pero una nang sinabi ng Office of the Vice President na inimbita lang ng isang kaibigan si VP Sara na dumalo sa Peñafrancia Festival sa Naga City. Ang kaibigan daw na ito ang nag-ayos din ng anilay casual meeting kay Robredo. Una na rin kinumpirma ng kampo ni Robredo na personal at hindi politika ang napag-usapan ng dalawa. Sa isang panayam kanina sa programang Story Ko ng One News, sinabi ng tagapagsalita ni Robredo na ikinagulat nila ang biglang pagbisita ni VP Sara. Lalo't hindi naman daw naging maganda ang relasyon noon ng bise at ni Robredo. Matatanda ang tinawag pa dati ni VP Sara ang dating pangalawang pangulo na fake VP. Kaya tingin ng kampo ni dating VP Leni,
Tungkol dito, definitely feeling ko nagamit. Tingin ko si VP Leni is going to be too nice to actually say that. Pero ako dahil 3 araw na akong tinatanong tungkol dito, definitely feeling ko nagamit kami. Wala namang nangyari, di ba? Para namang, sana kung meron talagang naluto na kung ano, maintindihan ko pa. Pero ito talagang intriga lang.
tila sinadya raw ito ni VP Sara para gumawa ng ingay.
Intended na exactly mag-generate ng ganitong klaseng buzz. Kaya nga hanggang ngayon, pinag-uusapan pa rin natin. But as to her specific motives, baka hindi dapat si Leni Robredo o ako ang tinatanong doon, di ba? Dapat ang tanungin siya.
Para naman sa isang political expert, kahit anong sabihin ng magkabilang kampo, hindi pwedeng isantabi ang politika sa nangyaring pagkikita ng dalawa.
However, which way they try to deny or avoid, these are political figures, no, visiting her. So whether we like it or not, there will always be something political.
Pero giit naman ni Gutierrez, malabong mangyari ang alyansang Duterte at Robredo.
Medyo may kalayuan yata yung prinsipyo ni VP Leni sa kasalukuyang <laughs> pinapakitang prinsipyo ng mga ibang dumalaw sa kanya, lalo na si VP Sara Duterte.
Hirit naman ng isa pang political expert, magandang paraan ang ginawang pagbisita ni VP Sara kay Robredo para mabawasan ang palaban niyang imahe sa publiko.
It's an act of goodwill, no? Kasi in the previous months, nakita natin na parang yung public perception on Sara Duterte, I think parang nandoon sa level na medyo feisty siya, palaban.
Bukod kay VP Sara, bumisita rin sina Interior Secretary Benhur Abalos at Senator Bong Revilla sa bahay ni Robredo nitong Sabado, kasabay ng pista ng Peñafrancia. Hindi raw maikakailang malakas pa rin ang hatak ni Robredo sa mga botanteng Bicolano.
The former vice president is, of course, a dominant figure, no, in the Bicol region. And definitely, you would like her support, no, as far as the Bicol region is concerned.
Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.